Matapos ang magkakasunod ng tangkang pagsunog sa mga kabahayan sa Barangay Bagong Silang, Puerto Princesa, ay ilang mga residente ang agad na lumikas sa lugar. Gaya ng padre de pamilya ni ito na minabuting ilikas ang kanilang mga gamit at ang kanyang mga anak para na rin umano sa kanilang kaligtasan sakali mang muling tangkaing sunugin ang mga kabahayan.
Opo, yung mga gamit lang po muna yung ililipat kasi para sigurado po kasi pa, bag, pag ano, halimbawa mamayang gabi kung matuloy man yung sunog, eh, hindi naman masyadong ano na yung ano, yung gamit. Hindi naman siya.
O, ilan kayo sir sa bahay?
Bali apat po, dalawa po yung anak namin.
Pati kayo sir, doon muna din kayo.
Hindi po, yung gamit lang po yung ililipat namin.
Gamit lang din. San Jose sir, San Jose?
Opo. Pero yung mga bata po siguro baka doon na lang rin po muna, wala na rin pasok bukas.
Para sa safety.
Opo.
Kaninang umaga, isang tawag ang natanggap ng mga otoridad kaugnay sa magkakasunod na sunog na nagresulta ng komosyon ng mga residente, kung saan nagtulong-tulong ang mga ito na hanapin ang umano'y sospek sa panununog ng bahay.
Boss. Saan daw dyan? Baka dyan. Sir, sa likod, sir. Ah, naglusot nga ako, tumalon ako. Pasok sa plastic.
Panibagong sunog na naman po.
Opo. Parating ko lang po galing trabaho.
Saan po yung nasunog, sir?
Nandun po sa likod.
Ayon naman kay Kapitan Rene Balacanta, sa monitoring na kanilang isinagawa, posibleng ang salarin sa tangkang pagsunog ay nakatira rin sa area.
Pinamonitor ko lahat, uh, lahat ng residente. Actually, kanina, may binalita na meron daw tumakbo sa banda roon. So, pinabangan ko agad doon, wala rin nakita.
Mm. Mm.
So, ngayon, ako ang analysis ko talaga dyan, magmula pa kahapon. Walang ibang gagawa niyan, taga dyan din lang.
Residente rin po natin.
Oh, uh, sa akin, kung hindi yan bata, may diferensya sa isip.
Mm.
Ito ay dahil wala naman umanong nakitang kahina-hinalang individual ang mga nakaalertong residente at mga opisyal at para rin umanong kabisado ng sospek ang kanyang dadaanan.
So, hindi ako naniniwala na galing doon sa labas. Kasi pinabantayan ko na lahat eh.
Hmm. Opo.
Minomonitor ko dito lahat ng labas-pasok dito sa mga tanod, sa baba, meron din ako nakabantay doon.
Mm.
Pati yung mga residente nandun, pina-alerto ko.
Hmm. Mm.
Di ba? So,
At saka parang kabisado sir yung lugar?
kabisado yung uh, ano ng uh, yung
Lugar.
Samantala, patuloy pa rin pinag-iingat ni Kapitan ang mga residente at kung sakali mang muling magtangka at masunog ang mga kabahayan ay nakahanda naman umanong rumisponde ang barangay.
meron namang ano, meron namang itong barangay doon, pwede naman dito sa likod, pwede naman doon.
Opo. Mm.
Just in case, wag naman din sana.
Opo. Oo.
Uh, anytime may mga ano naman tayo, may mga pwede naman tayong uh, paglagyan sa kanila.
Opo. Mm.
Just in case, uh, wag naman sana.
Mm.
Uh, pero handa kami dyan sa mga bagay.
Opo.
Uh, yun lang, uh, maging vigilante lang tayo, mapagmasid. Uh, kasi hindi biro talaga yung uh, uh, wag naman sana ang uh, masunugan.
Queenie Valles, Basta Radyo, Ibandera mo.